Magandang araw, narito na ang mahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Isang malaking karangalan para sa University of the Philippines matapos manguna ang kanilang graduate sa 2024 Bar Examinations. Ayon sa Korte Suprema, nasungkit ni Kyle Christian Tutor mula sa UP College of Law ang pinakamataas na marka na 85.77%. Umaabot sa 37.84% ang passing rate ngayong taon kung saan nasa 3,962 examinees ang nakapasa. Mas marami ito kumpara sa 3,812 na pumasa noong 2023. Isinagawa ang bar exams noong September 8, 11 at 15 at nasa 10,490 mula sa 10,504 na aplikante ang nakatapos ng 3 araw ng pagsusulit. Nanguna ang UP sa top 10 na may apat na graduates na nakapasok. Sinundan ito ng Ateneo de Manila University na may dalawang representatives, habang tig-iisa ang nanggaling sa Angeles University Foundation, University of Mindanao, Western Mindanao State University at San Beda University. Congratulations po sa mga bago nating abogado. Nananatiling matatag ang Pilipinas sa pagsulong ng karapatan at soberanya sa West Philippine Sea sa kabila ng mga hamon sa hangganan ng karagatan nito. Sa ginanap na United Nations General Assembly o UNGA kahapon, muling iginiit ng Pilipinas ang soberanya nito sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal matapos ang di umano'y gross distortion ng China sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Ayon kay Philippine Permanent Representative Antonio Lagdameo, ang Bajo de Masinloc ay integral na bahagi ng teritoryo ng Pilipinas at tanging ang Pilipinas lamang ang may karapatang magtakda ng baselines at sakop ng territorial sea nito alinsunod sa UNCLOS. Pinuna ni Lagdameo ang pagdeklara ng China ng sariling baseline sa Bajo de Masinloc na anya ay tahasang paglabag sa UNCLOS at sumisira sa rules-based international order. Sa kabila ng mga harassment na patuloy na nararanasan ng bansa sa kanyang maritime zones, idiniin ni Lagdameo na naninindigan ang Pilipinas sa diplomasya at mapayapang paraan ng pagresolba sa mga sigalot. Itinanggi rin ng Pilipinas ang sinasabing narrative ng China na ang South China Sea ay sentro lamang ng labanan ng mga makapangyarihang bansa dahil anya, bawat bansa ay may karapatang itakda ang sariling kapalaran at kaligtasan. Binatikos din ng Pilipinas ang iligal na paggamit ng China ng archipelagic baselines na hindi umano angkop dahil hindi naman ito archipelagic state.
Mahigit 2,300 na dayuhang manggagawa ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGOs ang na-deport na ng pamahalaan matapos ipasara ang kanilang operasyon. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission Chief Undersecretary Gilbert Cruz, karamihan sa mga dayuhan ay pinabalik na sa kanilang bansa sa China. At may ilan din na napabalik na sa Indonesia, Malaysia at Vietnam. Bahagi niya ito ng nationwide ban sa POGO na iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa kanyang ikatlong State of the Nation Address noong Hulyo, iniutos ng Pangulo sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na tuldukan ang operasyon ng POGO bago matapos ang taon. Gayunpaman, sinabi ni Cruz na nananatili ang hamon sa gobyerno dahil sa pag-usbong ng mga tinaguriang rogue POGOs kung saan tinatayang nasa 200 illegal operators ang patuloy na nag-ooperate sa bansa. Matatanda ang layo ng POGO ban na maiwasan ang negatibong epekto nito sa lipunan, kabilang na ang paglaganap ng krimen at human trafficking. Hinimok ni Senador Sherwin Gatchalian ang agarang pagpasa ng panukalang batas na layong protektahan ang mga pasahero ng taxi at tourist car transport services, lalo na ngayong Kapaskuhan. Sa Senate Bill 819 o ang Passenger Bill of Rights for Taxis and Tourist Cars, iginiit ni Gatchalian ang pangangailangan ng malinaw na batas para mapanatili ang karapatan ng mga pasahero laban sa mga abusado at bastos na driver. May mga insidente rin anya kung saan ginagawang target ng ilang tsuper ang mga turista dahil sa mataas na demand. Layo ng panukala na magkaroon ng legal na proteksyon ang mga pasahero at mapataas ang pananagutan ng mga drivers at operators para masiguro ang ligtas, maasahan at maayos na transportasyon. Kabilang sa mga karapatan ng pasahero ay mapagsilbihan ng driver na magalang, maayos ang kasuotan at malinis, hindi nakainom ng alak o gumamit ng bawal na gamot at sumusunod sa minimum health protocols. Dapat rin anyang isakay at ihatid ang mga pasahero sa kanilang destinasyon anuman ang layo o trapiko, sumunod sa tamang fare meter na nakalibrate at selyado ng otoridad at mabigyan ng tamang sukli at opisyal na resibo. Ang sinumang driver na lumabag sa panukalang ito ay papatawan ng multa na 1,000 piso at 7 araw na suspensyon ng lisensya para sa first-time offense. 3,000 pesos at 6 na buwang suspensyon sa second offense at 5,000 pesos at 1 taong suspensyon sa third offense. Ang mga operator na lalabag ay papatawan din ng kaparehong parusa.
Maagang pamasko para sa mga kawani ng gobyerno, aprobado na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang 20,000 pesos na Service Recognition Incentive o SRI para sa lahat ng government employees. Ayon kay Secretary Amenah Pangandaman ng Department of Budget and Management, itinaas na sa 20,000 pesos ang matatanggap ng public school teachers, military at uniform personnel, kabilang na ang PNP, AFP, BJMP, Bureau of Fire Protection, Bucor, Philippine Coast Guard at NAMRIA. Anya, ito ang unang pagkakataon na makukuha ng buo ng ating mga guro ang SRI na itinaas mula 15,000 pesos noong 2022 at 18,000 pesos noong 2023 na ngayon ay 20,000 pesos na. Malaking tulong anya ito sa ating kapulisan, kasundaluhan at iba pang uniform personnel na nagtataya ng kanilang buhay para sa bayan. Bukod sa mga uniform personnel, sakop ng SRI ang mga empleyado ng national government agencies, state universities and colleges, government-owned and controlled corporations, legislative at judicial branches at mga kawani ng lokal na pamahalaan. Ang mga empleyadong may 4 na buwang satisfactory service hanggang November 30, 2024 ay makakatanggap ng buong incentive. Samantala, ang mga may mas maiksing serbisyo ay makakatanggap ng prorated na halaga. Ang SRI ay pagkilala sa dedikasyon at sakripisyo ng mga kawani ng pamahalaan sa kabila ng hamon ng panahon. Inaasahang maibibigay ito simula December 15, 2024. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 12 araw na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.